Maya-maya. Salamat. Maya-maya tayo mga tamsak, oh. Oh, salamat. Oh, maya-maya.
Yan, good morning mga katamsak. Another day, another adventure na naman yung gagawin natin doon sa laot na mamimingwit. Doon sa may gilid ng baklad. Balikan natin yung sa gilid ng baklad na nakahuli tayo ng 4 na pirasong maya-maya. Sana mayroon din doon maya-maya ulit. At sana makarami tayo at saka gabayan tayo ng Panginoon. Lalong-lalo na sa mga OFW dyan sa iba't ibang bansa. Mag-ingat kayo lagi. Sana po yung kalingap ng Panginoon ay nandyan sa inyong lahat. Yan. Abangan nyo na mga tamsak, punta na tayo ng laot. At sana mayroon din tayo blessing mamaya. Tara na mga tamsak, punta na tayo ng laot.
Yan mga tamsak, punta na tayo ng laot. <clears throat> Sana po ay mayroong biyaya doon sa gilid ng baklad. Medyo malakas-lakas na yung hangin. Pero okay lang kasi araw. Tanghali na tayo na kaano, paumpisa ng pamingwit. Sana mayroong biyaya doon sa ating spot na pupuntahan. Mayroong mga isda. Yan mga tamsak, abangan nyo na mamaya doon sa spot natin pupuntahan. Doon saan tayo mamimingwit. Yan mga katamsak, malapit na tayo. Maya maya dito na tayo sa gilid ng baklad. Yan mga tamsak, dito na tayo. Yan, hulog tayo ng angkla. Yan, mahulog na tayo ng angkla mga tamsak. Sana mayroong biyaya dito. Yan, abangan nyo na mga tamsak, mamimingwit na tayo. At saka yung pain natin, pusit. Ito. Isang pirasong pusit. Sana makarami tayo ng maya-maya. O di kaya anong klaseng isda. Yung mahuhuli lang natin, kung yung ano lang yung kaloob ng Panginoon ngayong araw na ibigay na blessing para sa atin.
Ayan mga tamsak, umpisa na tayo mamingwit. Walang hagis. Ayan oh. Sana mayroong isda. Yun. Huli na naman mga tamsak. Pangalawang huli. Uy. Oh. Ano to? Anong klaseng isda to? Hindi ko alam. Parang ano, sapsap na malaki. Ayan oh. Yan. Tunog-tunog pa. Sapsap na malaki. Tawag sa, ano, hindi ko alam kung anong klaseng isda yan. Comment na lang kayo dyan kung anong klaseng isda yan. Yung parang sapsap na malaki. Yan, hagis na naman. Ayun yung baklad oh. Ayan. Dito tayo sa gilid ng baklad. Yan. Ayun yung baklad. Yung may-ari niyan, yung pinsan ko. Ayun, huli mga tamsak. Ano na naman tayo? Oh. Bugaong. Oh. Bugaong. Salamat, makahuli tayo ng bugaong. Ah, pakita na yung mga bugaong. Nagparamdam na. Oh, bugaong. Kaso malakas yung hangin. Yan, hagis tayo. Sumabit pa. Okay. Nadali tayo ng bugaong mga tamsak.
Uy, huli na naman mga tamsak. Yun. Uy, maya-maya na naman. Salamat. Nakadali na naman tayo. Pangalawang maya-maya. Salamat mga katamsak. Ang laki oh. Ayan oh. Uy, salamat maya-maya. Ayan mga katamsak oh. Maya-maya. Ang laki oh. Salamat. Ay, salamat. Madali tayo ng maya-maya mga katamsak. Dagdagan na naman yung huli natin na maya-maya. Kain na naman. Paborito kasi nila tong ano, pain na pusit. Yan, hagis na naman tayo mga katamsak. Okay. Maya naman dyan. Dalawa pa lang. Kahit matagal-tagal lang kung sigurado may maya-maya tayo mahuli mga tamsak. Okay lang. Yan, huli na naman mga tamsak. Uy. Sumabit. Bagaong. Sumabit mga tamsak. Bagaong, oh. Sumabit mga tamsak. Yan mga tamsak, nabasa pa tayo. Tinalunan pa natin bago makuha itong bugaong. Laki kasi, sayang kapag nawala. Nabasa pa tayo. Oh. Sumabit kasi. Nilulukot niya doon sa ano, sa kahoy. Laki pa naman ito. Oh. Sayang kapag na wala pa. Kaya tinalunan na lang natin mga tamsak. Gaong. Nabasa pa tayo tuloy. Okay lang, kahit basa. Basta nakuha natin yung isda. Sayang kasi kapag nakawala, medyo malaki pa naman yung bagaong.
Ayan, pain naman tayo ulit. Kala ko maya-maya na, bagaong pala. Sinabit niya pa. Ayan, nakapaligo tuloy tayo. Ayan, hagis ulit. Oh. Okay. Yun, huli na naman mga tamsak. Ano kaya to? Sana maya-maya. Uy, dalawa. Bagaong at saka ano. Oh, spotted snapper. Or dalangdang, tawag sa amin ito. Dalawa. Kala ko maya-maya naman kasi medyo malaki, malakas. Bagaong at saka spotted snapper. Yung tawag sa amin dito, dalangdang. Yan, hagis na naman. Kala ko maya-maya na eh. Yun, huli na naman tamsak. Uy, bugaong. Bugaong, oh. Dali na naman tayo ng bugaong. Salamat. Nakadali na naman. Bugaong mga katamsak. Thank you, Lord. Kadali na naman tayo ng bugaong. Nawala na yung maya-maya mga katamsak. Baka nandyan lang yan sa paligid, paikot-ikot. Hindi lang nakita yung ano natin, pain. Buti dito lang tayo banda sa may tabi. Hindi na masyadong malaot. Yan, hagis. Ah. Yun, huli na naman. Ano naman kaya to? Uy. Ganun pa rin yung huli natin kanina, oh. Parang sapsap na malaki. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Yan, tumutunog-tunog pa. Oh, uy.
Na. Buti nawala yung mga tisoy-tisoy. Yan, bye. Agis. Okay. Yan, mga matamsak, huli na naman. Uy, gaong pa din. Oh, gaong. Salamat. Dali na naman ang bugaong. Uy, bugaong. Dali tayo ng bugaong. Bugaong na naman mga tamsak. Yan, ayos na naman. Okay na yan, kahit bugaong. Uy. Hindi lang mga tisoy-tisoy. Kasi marami na tayong tisoy-tisoy dyan sa ano. Yung iba, pinamigay na natin yan. Sarap din yan sa bawan, bugaong. Bugaong, bugaong sa amin dito tawag. Pero sa iba, bagaong. Nawala na talaga yung maya-maya. Dalawang piraso lang yung huli natin maya-maya. Pero okay pa rin yun. Baka mayroon pa rin yan. Makahuli pa rin tayo mamaya. Kasi may pain pa tayo. Yun, huli mga tamsak. Ano naman kaya to? Bugaong na naman. Bugaong na naman mga tamsak. Ah, bugaong na naman. Ayan o. Oh. Puro bugaong. Oh. Ah, ayos na naman. Bugaong. Basta may huli. Okay. Rami-rami na tayo konti mga tamsak. Marami, konti pa. <laughs> Ay, pag-ulam na naman tayo nasabawan. Medyo madalang-dalang lang. Kaso, mas maganda-ganda yung huli. Kahit madalang, okay yung huli natin. Pangsabawan.
Mga tamsak, madalang na. Hindi na kumakain. Uwi na tayo. Yan mga tamsak, uwi na tayo. Walang kumakain. Walang kumakagat ng pain natin. Walang laman. Kaya abangan nyo na lang mga tamsak sa tabi yung ating huli at pagkita ko sa inyo. At salamat naman sa Panginoon na bigyan tayo ng biyaya ngayong araw. Nakahuli rin tayo ng mga bagaong at saka dalawang maya-maya. Malaking blessing na rin yun para sa atin mga katamsak, para may pangulam tayo sa ngayong araw. Mga katamsak, abangan nyo lang mamaya sa tabi pagdaong natin. Doon ko na lang ipakita yung mga huli natin mga katamsak.
Yan mga katamsak, malapit na tayo. Buti na lang, malapit na lang. Hindi na tayo mahirapan magsagwan. Kasi pag malakas yung hangin, mahirap sagwan. Malapit na tayo sa tabi. Kunting tiis na lang. Dito na tayo mga katamsak. Ito, pinagpaboran tayo ng hangin. Hindi na masyadong lumakas. Yung kanina sa habang namimili tayo, malakas pa yung hangin. Yan na, dito na tayo mga tamsak. Ayan na yung tabi oh. Yan. Dito na tayo, nadaong na tayo mga tamsak. Malapit na tayo. Yan yung may-ari ng bangka natin. Ayun. Stone. Salamat.
Yan, padaong na tayo.
Oh. Kaso basa.
Ayan mga katamsak, dito sa banda na to, in-off natin yung audio ng cellphone natin, ng yung video natin kasi mayroong music. Kaya in-off natin, baka makapiright tayo. Magsa-shoutout tayo mga katamsak, kunti lang kasi may gagawin pa ako. Hindi tayo. Sa sunod na lang yung iba na i-shoutout natin. Shoutout pala kay Jumaritamon Official. Shoutout din kay Juan Marie Goriantes. Shoutout din kay Gamo Production. Shoutout din kay Biyahirong Texan. Shoutout din kay Tis Sambala Official. Shoutout din kay Atsi Jean in Family. Shoutout din kay Ma'am Kat.
Shout out din kay Jenny 93. Shout out din kay Boss Judy TV. Shout out din kay Lucasi. Shout out din kay Palawan Vlogger Explorer. Shout out din kay John TV Vlog. Shout out din kay MyStar TV Vlog. Shout out din kay George TV. Shout out din kay JP Amboy. Yan, yun lang muna ang shout out natin mga katamsak. Yung iba hindi natin ma-shout out, sa susunod na lang. Kasi may gagawin pa ako, magagawa pa kami ng bangka namin kasi papalaot pa kami mamaya panggabi. Yan mga katamsak, sa maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta at saka panonood ng aking video at saka hindi pag-skip ng ads. Yan mga katamsak, huwag muna kayong magtampo kasi may gagawin pa ako kaya hindi ko kayo maisa-isa shout out at saka pili lang muna yung shout out natin. Mga katamsak, pasensya na po. Kasi ayusin pa namin yung bangka namin para mapalaot kami mamaya. Yan mga katamsak, abangan nyo naman yung susunod nating adventure sa laot na mangingisda. At saka mga katamsak, ito na pala yung huli natin, oh. Yan mga katamsak, ito na yung huli natin, oh. Yan, may mga bagaong at saka maya-maya. Yan, dalawang maya-maya yung huli natin mga katamsak. Yan, sarap to sabawan, ayan, oh. At saka mayroon pang ibang klaseng isda. Ayan, maya-maya mga katamsak, ayan, oh, pulang-pula. Mataba yan mga katamsak, sarap sabawan. Yan, oh. Yan yung huli natin mga katamsak. Medyo konti lang pero okay na rin. Yan yung huli natin mga katamsak. At salamat naman sa Panginoon na binigyan niya tayo ng biyaya ngayong araw at saka binigyan niya tayo ng pang-ulam. Kaya maraming maraming salamat po sa mga Panginoon na binigay mong biyaya ngayong araw. Yan yun mga katamsak, yun na yung huli natin. Salamat sa Panginoon na binigyan niya tayo ng pang-ulam ngayong araw. At saka abangan nyo naman mga katamsak yung susunod nating adventure doon sa laot na mamimingwit. Yan mga katamsak, wala muna tayong shout out kasi may gagawin pa ako dito mga katamsak. Gagawa pa kami ng bangka namin kasi palaot kami mamaya mga katamsak. Saka hanggang dito na lang mga katamsak. Bye bye.